Good morning, good afternoon mga ka-channel! Welcome to my vlog, guys. And today our vlog ay mag-unboxing po tayo ng aking mga in-order from... Saan galing to? Lazada?
TikTok shop.
<laughs> Aha!
Niknok shop! Niknok!
Ah, okay, TikTok siya pala.
Shop yan.
Ayan mga ka-channel. So, buksan natin yung aking mga in-order na, kasi yung aming shower, kalawang na, masyado makalawang na. At saka, naglo-lost thread na siya, kaya kailangan palitan. Saka yung aming gripo, aming faucet. So, ngayon mga ka-channel, tara buksan natin. Karating lang po nito kahapon. So, ngayon ko lang po siya bubuksan. Let's go! Samahan niyo ako mag-unboxing! So, ayun mga ka-channel, ito na nga po yung ating unboxing for today. Ayan, tara, buksan natin guys, samahan niyo ako. Let's go!
Unboxing! Unboxing na walang box! Hindi to unboxing!
Ano pala to?
Ito ay isang plastiking! Plastikin! Ganyan pag-unboxing. Punitin dito unboxing dahil ang unboxing may box. Ito walang box to. Plastiking! Ano ba to, te? Oh, basura to ah. Saan to galing? Sa TikTok so galing to ma.
TikTok shop.
From TikTok.
Meron pala tindahan ng TikTok?
Oo nga, no?
Kasi alam ko TikTok, sayo-sayo lang yan eh.
Kaya nga, no?
TikTok, wala lang yan oh.
So, ngayon natin masubukan kung maganda ba talaga yung mga ano dito sa TikTok.
Ay!
Yung mga product nila ng binibenta.
Dapat pag TikTok, mag-unbox ka sa TikTok.
Ayan. Oh, eh mag-alala, mag-TikTok din ako. So, ito na guys.
Uy! Ano to?
This is it.
Basurahan.
Ayan. Ito yung faucet mga ka-channel.
Basurahan?
Ito yung gripo. Oh, color black. Black talaga siya.
Black lahat yan.
Lock mo na yung lock mo.
Okay, black.
Para aesthetic.
Oh,
Ah, black daw para aesthetic. Ayan.
ito.
Ito.
TikTok basurahan.
So, ito yung,
Bidet.
Ano yan?
so, ayan. Nag-order din pala ng bidet.
Anong bigay?
Bidet mga ka-channel.
Ito yung hose pa.
Ayan, kasi walang bidet yung aming CR eh. So, kailangan ng bidet.
Plastic ang plastic!
Ah.
Hindi nga ganun to.
<laughs>
Walang tubig, dito tutulo.
Hindi, may sabitan yan katulad doon.
Ayan. Ito yung shower namin. Ayan.
Ah, ito pa. Kasi duktong dito. Ito.
No, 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 no.
Hindi, gripo yan.
Gripo, tapos duktong yung isa dito.
So, ito yun mga channel. Mamaya mga ka-channel, pag ano, pag ikabit na natin, titingnan natin mamaya kung maganda talaga yung kanyang pagka, ano, lagay.
Kapit mo dito, te. Ano to? Ay, ito para dito. Dito.
In-stop ko, i-play mo na lang.
So, ayan. Ah, ito yung sabitan ng bidet. Oh.
Bidet o shower?
Shower o bidet?
Bidet yata
Yung salamin ko.
Bidet, I think bidet kasi pareho.
yan.
Kasi yung bidet sa CR namin mga ka-channel,
Ano, palabo na palabo yung mata ko.
Salamin ka pa.
puti. Puti siya, pero marumi na tingnan. So, kailangan palitan siya ng, di ba, kulay itim. Oh, kasi kulay itim din naman yung ano ng bidet niya, hose. Kanyang hose. So, ayan. Ito yung hose niya.
Ah, ito yun ah, very small. Ito yung kanyang ano.
Ang plastic.
So, ano ito? Ano yan? Ano ito? Ano to, be?
Ayan yung bidet.
<laughs> Ah, <laughs> ito yung bidet. Cute naman ito. Ah, yung pang ano, panghugas mga ka-channel. So,
Pag nagpupupo ka,
<laughs>
social.
ha?
Pupo.
Hindi pa tapos. Ayan. Oh my goodness. So, ito, ayan, ayan. Ito yung mga kasamaan dito. Tapos ito yung tornilyo. Tornilyo, ano? Ito yung tornilyo. So, dalawang tornilyo lang to pala.
Lagay.
Dalawa lang. So, ayan. So, balikan ko kayo mga ka-channel pag naikabit na sa CR. Pag kinabit na yan. So, balikan ko kayo mamaya, guys.
Yung kamera na doon sa bubong.
So, welcome back mga ka-channel. Ayan, puntahan po natin yung CR. Ayan, dito po tayo magpapalit ng ating shower at saka gripo. Ayan, saka yung bidet namin. So, ayan mga ka-channel, ito yung papalitan. Ayan, ayan po yung papalitan natin kasi nakita nyo yan mga ka-channel. Ayan, diba? Sobrang kalawang na po niya. So, papalitan natin yan. Tapos, yung kanyang gripo. Ayan, diba? Oh, yan ang kanyang gripo. Ayan, kailangan niyang palitan. O, diba? Linisin. At saka ito yung kanyang bidet. Ayan. Ito yung dito ikakabit yung bidet mga ka-channel. So, ito, saka na lang po muna yan. Kaya medyo okay pa naman kanyang itsura. At saka yung dito sa may ano, tab na maliit. Ayan, tinan nyo mga ka-channel. Ayan. O, diba?
Standard ba to?
So, kailangan natin talagang palitan. Ayan. Ayan. So, mamaya mga ka-channel, pagkatapos natin ikabit yung ating shower at saka gripo, bidet. Ayan. So, balikan ko kayo na lang mamaya guys, ha. Okay. Welcome back mga ka-channel. Ayan, tingnan nga natin mga ka-channel kung naikabit na yung shower doon saka yung bidet. Ayan. Tara, tingnan natin sa banyo. Tara guys, tingnan natin. Uy, ayun mga ka-channel, napalitan na nga yung gripo. Ayan, yung shower. Ayan mga ka-channel, napalitan na po yung shower. Pero mga ka-channel, yung bidet po hindi po namin napalitan kasi ano, makapal ata, hindi ata kasya, sayang. Kaya, so ayan, nahanap kami ulit ng para magkasya dyan. So, ayan lang po yung aming update. Yung update ko sa aking pagkabit ng shower dito sa aming CR. So, ayun, thank you for watching everyone. Don't forget to like and subscribe. At i-click na rin ang notification bell for more details sa aking mga video. Bye guys!